Pitik, libre mig pitik.
Sa isa't isa.
Okay, so what is up, guys? Okay, so ngayong karong adlaw nana pod mi diri sa Tangub ni Abel. Okay, so siyempre gisulit gyud namo ang rides namo karon. Unsa nang orasa karon? So gisulit namo. So diri na pod mamitik si Abel. So ngita ta og kwan kanang mapitikan niya diri sa Tangub. So at the same time, laagon nato ang ilahang Christmas symbol diri sa Tangub, no. Okay, so at least naabot na ta diri sa Tangub. Okay, let's go, guys. Pakita na ako sa inyo ang kwan area sa Tangub, dili lang kay ang Pagadian. So karon na napud ta sa Tangub. Diri na pud na ako ipakita sa inyo kung unsay naa diri sa Tangub. Okay, so let's go. Okay, so entrance para sulod og Tangub. Okay. Mao din ni ilahang ano mo entrance ka sa ilang Christmas symbol. Let's go. So bali guys, ang kadaghan sa tao diri sa kuno sa Tangub, mura-mura gyapon og Pagadian, no? No? Mura-mura gyapon og Pagadian ang kadaghan sa ilang tao diri. So sulod ba ta sa sulod, tanaw nato ang ilang area. So ang ilang mga pagkaon, tanawa. Oh. Uy, so daghang gyapon. Daghang gyapon, mura basta ang kuan dre mo pare-parehas ra sa Pagadian kadaghan sa tao. Pero paminaw nako, mas lapad ning Tangub nga plaza. Mas lapad ning Tangub nga plaza, guys. Yo. Pitik-pitik na siya, Bel. Sa Talaga matay kan, matay kan. Pitik-pitik na. Let's go. Let's go, Tangub. Oy, ang entrance sa ilahang Christmas. Guys. So grabe. Grabe. Bagad ako sa train, ang train. Ra. Oy guys, so mo ni ang kwan. So grabe, grabe gyud kadaghan sa tao diri sa Tangub, no. So nindot kayo ang ilang mga Christmas light dre kay ang mga Christmas symbol nila dre kay kwan kanang murag kwan kayo ba kanang kan is basta kanang kwan kayo, tarong kayo ang pagkabutang dayon, nindot kayo ang pagkaplano sa ilang mga Christmas. Okay, so grabe kay kadaghan sa tao, guys, bro. Grabe. Let's go, let's go, Tangub. Mang, oy. Eh. Kato pasulod, diri lang. Ayan.
Vlog by vlog. Video, video. Madakel i picture. Galu-galu nengka pagakua ta sa followers. Ah, grabe kapia.
Sa followers,
<laughs> Okay, so tanawa lang ninyo sa among page. Abel Dagadas Vlog, dayon Team Gupit Ako. So, kuan lang. Pagadian pa mi gikan. So, ninglaag mi diri sa inyong Tangub. Hello, shout out nila, ma'am. Hello po. <laughs> So, okay, talagsa ra ni. Mao na ila kalainan, maulaw sila sa tinuod nga pitik, pero sa cellphone di sila maulaw. <laughs> Okay, sakto. Okay. So tara, dito ta, dito, dito. Kailangan proceed ta dito sa unahan, no? So at least malibot nato ning kuan, Tangub area. Tata? Okay guys. So ang uban, maulaw magpapitik. Abi nila naibayad. <laughs> Abi nila naibayad. <laughs> Okay. Ngita tag lain, ngita tag lain. Okay guys, so pakita sa nako. Oh, may kalingaw. Aba ba? Kapia. Wala ka man, Bel? Wala, kapia. Bel, wala ka man, oh? Kalingaw. Kapia. Okay guys, so siyempre, kulang pang pitik. <laughs> Kulang pa. Kulang pang pitik.
Basta pedo mo pitik ko, di kaya i-upload.
Oh. <laughs> Basta gamay ra daw ang pitik ni Abel, dili na niya i-upload. Pero lisod kaayo ngin naa tay bodyguard ba? Di man ta kapangitag pitik. <laughs> No. Napiyang sila na tumbalay akon ka.
Tangub City Plaza. Kaya lumurap ta. Okay. So, sa gusto magpapitik, papitik na mo. <laughs> Talagsara ni. Magpitik mo. Bel, Bel. Papitik daw sila oh. Hello, shout out sa inyo, shout out. Okay, okay, okay. Okay, guys. Do, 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 do. Ay, pa-picture ka man sana. Mapiyagi din. Okay guys, so mo din ni area sa Tangub, no. So, mo ni ang area dire sa Tangub. So nindot kayo ang ilahang mga kanang kung asa ka magpa-picture, no, kay hayag kayo. So sa gusto magpapitik ni Abel, libre mig pitik. Sa gusto magpapitik ni Abel, libre mig pitik. Talagsara kay mi dire sa kuan Tangub. Pagadian pamigikan, ingan nilang mi dire para mamitik. <laughs> Okay? So libre. Libre basta mapalo lang. <laughs> Libre pitik basta mapalo lang sa amo, automatic na na. <laughs> Oh. Okay guys, so siyempre kami lang duha ni Abel ang naadre sa Tangub, no. Wala ka kuyo kamo mga kauban kay <laughs> nasa Siargao. Abel Dagadas Vlog ya. Abel Dagadas Vlog ya. Kaya ako atin ko kita ko. Okay. So shout out din nila ma'am, no. Oh. Naradra akong page. Okay, hello, thank you, thank you. Hello. <laughs> Okay guys, so pagkauman na ni asa na punta?
The rain is coming.
Ulan-ulan na ni. Eh, kinahanglan na nato magpasilong.
Sa tanan nga mga bisita gikan sa nalain nga mga lugar, maayong pag-abot sa atoang ikaunong nga syudad sa Tangub. Maayong Pasko kanatong tanan, hinaot kita nga magmalipayon ug maka-enjoy sa atoang mga tan-awon, no, sa atoang Pasko sa Pamilya Christmas Festival of Lights diri sa atoang syudad sa Tangub.
Ndaw ka ngay. Ndaw.
Ining Paris sa General Samuel,
Okay guys, so before ka makasakay sa ilang train, so kinahanglan pa mo pila. Oh, kadagan kay gahulat. Kung gahulat ka ta, tuyo ko na lang na, human na. <laughs> Okay.
Kailangan natin explore.
Ah, kinahanglan nimo sulayan ang train.
Para atong ma-flex yun ang kanindot diri sa Tangub.
Sa bagay, sa bagay. Pero daghan man kay gahulat. Eh, daghan man kay gahulat. Di tuyo ko na lang natong Tangub, mula baklayo na lang nato ni. Okay guys, okay guys. Okay, so pasulod na punta sa ilahang. Okay guys, so siyempre mao ni ang view sa Tangub. Yo.
Sa isa't isa'y mayroong pagalingan.
Yo, siya kaya, siya ka. Dating ka pa na. Hindi. Okay guys, so siyempre, murag paminaw namo is nalibot na namo nila Abel ni. So kapoy na kaayo maglakaw-lakaw. So kinahanglan na nato muli. Time check, hapit na mag alas 10. So muli pa taglabangan karon, no. So at least nasuroy na nato ning Christmas symbol diri sa Tangub. Okay, so let's go.